Ang buhay ko ay palaging anino lang ng kanyang buhay. Ako si Seraphina Sephy Alcantara, ang kambal na babae na walang kislap. Siya naman si Seraphina Rafa Alcantara, ang bituin. At ngayon, sa loob ng marangyang ballroom ng The Grand Hyatt Manila, ikakasal siya. Nakasandal ako sa likod ng isang malaking pila, nakasuot ng simpleng beige dress, habang nakatingin sa kapatid kong kumikinang sa kanyang puting bridal gown. Ang lahat ay para sa kanya. Ang spotlight, ang mga palakpak, at higit sa lahat, ang kanyang magiging asawa, si Elijah Lydia Sy. Isang business scion mula sa isang pamilya ng mga bilyonaryo. Wala akong inanyayahan at wala akong gustong umalala sa aking presensya. Ang tanging dahilan kaya ako narito ay dahil kambal ko siya. Kahit pa pakiramdam ko ay matagal na niya akong isinantabi. Sa gitna ng kasiyahan at champagne toast, nararamdaman ko ang matinding kalungkutan at pag-iisa. Nag-iisa akong nakaupo sa isang mesa sa sulok, habang ang lahat ay sumasayaw at nagdiriwang. Pinipilit kong ngumiti, ngunit tanging pait ang nasa aking labi. Ito ang araw na tuluyan na akong sumuko sa pangarap na magkaroon ng sariling buhay dahil ang buhay ko ay nakatali sa kanya. Mag-isa siyang nakaupo sa kasal ng kanyang kambal na kapatid. Ang linya na patuloy na umuulit sa isip ko. Handa na akong umalis, umuwi, at balikan ang aking tahimik at monotone na buhay nang biglang may dumating. Naramdaman ko ang presensya niya bago ko pa siya makita. Isang matangkad na figura, nakasuot ng impeccable tuxedo na may otoridad sa bawat galaw. Siya si Zeus Ramirez, ang bilyonaryong hari ng real estate at tech, ang lalaking kilala sa kanyang ruthless na diskarte sa negosyo at enigmatic na personalidad. Siya ang matalik na kaibigan ni Elijah, kaya narito siya. Lumapit siya sa aking mesa, kinuha ang upuan sa tapat ko, at umupo ng walang paalam. Ang kanyang mga mata, kulay hazel at matalim, ay tumingin diretso sa akin. Ang kanyang aura ay napakalakas, halos hindi ako makahinga. "Wala akong balak makipag-usap sa sino man," pabulong kong sabi. Iniiwasan ang kanyang tingin. "Nakikita ko," sagot niya. Ang kanyang boses ay malalim at nagpapalamig. Kumuha siya ng isang baso ng red wine mula sa mesa at marahang inilapit sa akin, gaya ng larawan. "Wait, At sa kanya sinabi ang mga salitang nagpabago sa takbo ng aking gabi at ng aking buhay. "Mag-ingat ka, kasama ka." Napatingin ako sa kanya, gulat at nagtataka. "Ano ang ibig mong sabihin?" "Ang lahat ng Alcantara ay may target sa likod. Ngayon na pumasok si Rafa sa mundo ng mga Sy, kasama ka na sa laro, Sephy. Ang mga Sy ay hindi lamang isang pamilya ng mga bilyonaryo. Sila ay may mga lihim at mga kalaban. At ikaw, ang carbon copy ng asawa ng tagapagmana, ay isang madaling leverage," pinaliwanag niya. Ang kanyang tingin ay matalim na parang talim. Ang pag-iisa ko ay napalitan ng matinding takot. Hindi ito simpleng babala. Ito ay isang propesya. Hindi ako nakatulog. Ang bawat salita ni Zeus ay umuukit sa aking isip. Mag-ingat ka, kasama ka. Dahil sa kanyang babala, nagdesisyon akong iwan ang Maynila at bumalik sa aming lumang bahay sa probinsya sa isang malayong lugar. Kailangan kong lumayo, protektahan ang sarili ko. Nag-impake ako ng palihim. Hindi ko sinabi kay Rafa o sa aming mga magulang, ayaw kong mag-alala sila o baka hindi rin sila maniwala sa akin. Habang nagmamaneho ako, naramdaman ko ang isang kakaibang unease. Hindi ito parang normal na takot. Ito ay parang isang sixth sense na nagpapahiwatig ng papalapit na panganib. At tama ako. Hindi pa ako nakakalayo nang makatanggap ako ng isang tawag. Hindi mula kay Rafa, kundi mula sa kanilang security detail. "Serafina, si Miss Rafa, inatake ang kanyang sasakyan. Wala na po kami sa kontrol. Hindi na po namin siya mahanap, mukhang kinidnap. Ang mundo ko ay gumuho. Ang babala ni Zeus ay nagkatotoo at dahil sa akin, sa pag-iingat ko, wala ako sa tabi niya. Mabilis kong iniharurot ang aking sasakyan pabalik sa lugar ng aksidente nang makita ko ang sirang sasakyan, punit-punit at walang laman. Naramdaman ko ang matinding sisi. Si Rafa ay biktima ng digmaan na hindi namin alam na mayroon pala. Agad akong tumawag kay Zeus. Siya lang ang tanging tao na may alam sa panganib at siya lang ang taong may kakayahang hanapin si Rafa. Nagtakda kami ng pagpupulong sa kanyang penthouse. Ang lugar ay moderno, malamig at walang emosyon tulad ng kanyang personalidad. Pagdating ko, hindi na ako ang tahimik na babae sa sulok.
Ako na ang desperadong kambal. Kinuha nila siya, Zeus, sabi ko, luhaan at nanginginig. Dahil sa mga lihim nina Elijah at ng pamilyang Sy, kailangan nating hanapin si Rafa. Tiningnan niya ako ng matagal. Ang kanyang titig ay nagtataglay ng isang halo ng awa at pag-aalangan. Alam mo ba kung gaano kalaki ang mundo ng krimen na pinasok mo, Sephy? Kung sino man ang kumuha kay Rafa, hindi sila amateur. Wala akong pakialam. Gagawin ko ang lahat. Pakiusap, tulungan mo ako. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, tumayo si Zeus. Lumapit siya sa akin. Hahanapin natin siya. Ngunit may presyo, Serafina. Ang presyo ng pagtulong ko ay ikaw. Napatulala ako. Anong ibig mong sabihin? Ang kanyang tinig ay naging commanding. Sa mata ng publiko at ng mga kalaban, ikaw na ang magiging Serafina Sy. Ikaw ang magiging asawa ni Elijah. Gagamitin natin ang iyong pagkakahawig para itago ang pagkawala ni Rafa at para hindi maghinala ang mga kumuha sa kanya. Hangga't hindi natin siya nakikita, ikaw ang magiging babae na pinagtataguan ng bilyonaryo sa loob ng kasal na ito. Ang kasunduan, maging ang kambal na bride sa kasal na puno ng lihim. Ito ay ang pagsuko ng aking pagkatao para iligtas ang aking kapatid. Ang desisyon ay mahirap, ngunit hindi ako nagdalawang isip. Para kay Rafa, handa akong maging ang kanyang anino sa spotlight. Nagsimula ang pagsasanay ko kay Zeus kinabukasan. Ang una at pinakamahirap na hamon ay ang pag-aaral ng buhay ni Rafa. Ang aking kambal ay isang sosyalera, isang mahusay magsalita at sanay sa mundo ng yaman. Ako naman si Sephy ay isang tahimik na arkitekto, mahiyain at walang social skills. Huwag mong kalilimutan, Serafina, ani Zeus habang pinapanood akong maglakad sa ballroom ng kanyang bahay, sinasanay ang posture ko. Hindi ka si Sephy, ikaw si Rafa Sy, ang asawa ng tagapagmana. Dapat kang maging matatag, walang takot, at mas mahusay na Rafa kaysa kay Rafa mismo. Tinuruan niya akong maglakad, magsalita, at tumingin. Ang kanyang mga mata ay laging nakatingin sa akin, hindi bilang isang lalaki na humahanga sa isang babae, kundi bilang isang master na nagsasanay ng kanyang puppet. Ang bawat pagkakamali ko ay tinatama niya ng may matinding disiplina. Ang kaba ko ay palaging nandoon, ngunit unti-unti natututo akong itago ito sa ilalim ng maskara ni Rafa.
Nag-aral din ako tungkol sa pamilya Sy at sa kanilang mga kalaban. Natuklasan ko na ang pagdukot kay Rafa ay posibleng may kaugnayan sa isang rival company na gustong sumira sa reputasyon ng mga Sikos. Ang laro ay mas malaki at mas delikado kaysa sa inakala ko. Ang sumunod na hakbang ay ang pagharap kay Elijah Sy, ang asawa ni Rafa. Naisip ko na siya ay magiging kaaway dahil para sa kanya ako ay isang impersonator. Ngunit mali ako. Nang ipaliwanag ni Zeus ang sitwasyon kay Elijah, naging kalmado at masigasig si Lydia. "Huwag kang mag-alala, Sephy. Gagawin ko ang lahat para mahanap si Rafa. Ang pagpapanggap mo ay isang heroic act." Ang kanyang tindig ay propesyonal, ngunit ang kanyang mga mata ay nagtataglay ng matinding pag-aalala para sa aking kapatid. Nagsimula kaming mamuhay bilang mag-asawa. Sa publiko, kami ang perpektong mag-asawa ng bilyonaryo. Siya, ang charming na tagapagmana, ay nako ang glamorous na Rafa, gaya ng larawan 1. Ngunit sa loob ng aming marangyang silid, kami ay dalawang estranghero na nagbabahagi ng isang napakalaking lihim. Ang relasyon namin ay malamig at distante. Sa lahat ng oras, si Zeus ang aking shadow. Siya ang nagplano ng aming bawat galaw, nagbibigay ng mga babala at nagbabantay. Ang kanyang presensya ay nagpapagaan at nagpapabigat sa akin ng sabay. Siya ang aking protector at ang aking commander. Dahil sa pagpapanggap, napilitan akong sumama sa mga social events ng mga bilyonaryo. Isang gabi, sa isang charity gala, kailangan kong harapin ang media at ang mga kaibigan ni Rafa. Napuno ako ng kaba. Parang may spotlight sa bawat pagkakamali ko. Nang magsimulang magtanong ang mga reporter tungkol sa aming honeymoon at private life, natigilan ako. Hindi ko alam ang sagot. Ang kaba ay nagdulot ng panlalamig sa aking buong katawan. Bago pa ako makasagot ng mali, naramdaman ko ang kanyang presensya, si Zeus. Mabilis siyang lumapit sa akin parang isang sniper na dumating sa eksena. Pumulupot ang kanyang braso sa aking bewang at inilapit niya ang kanyang labi sa aking tainga.
"Huwag mong ipakitang mahina ka," bulong niya. "Tumingin ka sa kanila, ngumiti at sabihin mo, ang aming buhay may asawa ay pribado. Gawin mo na o ikaw ang unang magdadala ng atensyon sa atin." Ang kaba ko ay napalitan ng electric current. Ang kanyang lapit, ang kanyang hininga sa aking tainga ay nagdulot ng isang damdamin na hindi ko inakala. Naging matatag ako. Tumingin ako sa media, ngumiti at sinabi ang linyang iyon. Matagumpay ang aming pagpapanggap gaya ng larawang weng. Pagkatapos ng gabi, dinala ako ni Zeus sa isang pribadong silid. "Magaling," sabi niya. "Ngayon, naiintindihan mo na ba ang ibig sabihin ng mag-ingat ka, kasama ka? Hindi lang ito babala. Ito ay isang utos na maging matatag." Sa sandaling iyon, ang aking puso ay tumibok ng mabilis. Hindi lang sa takot, kundi sa isang hindi maipaliwanag na paghanga. Ang aking commander ay nagiging isang tao na gusto kong pagkatiwalaan. Ang aming pagpapanggap ay nagbigay ng resulta. Nagsimulang lumabas ang mga lihim sa pamilya Sy at sa kanilang mga kalaban. Isang gabi, habang nagbabasa ako ng mga file ni Rafa sa opisina ni Elijah, nakatanggap ako ng isang mahiwagang tawag sa telepono. Ang tinig ay metallic at pamilyar. Ito ang pinuno ng mga kidnapper. "Miss Sy," ang tinig ay malamig. "Akala mo ba ay hindi namin alam na nagpapanggap ka lang? Akala mo ba hindi namin alam na may kambal ka?" Nanlamig ang aking buong katawan. "Sino ka? Nasaan ang kapatid ko?" "Huwag kang mag-alala. Magkasama kami. Ngunit kung gusto mong makita siyang buhay, meron kaming deal para sa inyo. Ibigay mo sa amin ang golden ledger na nakatago sa opisina ng iyong asawa. Mayaman ka, Sephy. Huwag mong hayaang ang pag-ibig sa iyong kapatid ay maging sanhi ng pagbagsak ng buong pamilya Sy." Ibinaba niya ang tawag. Nanginginig ako. Hindi ako si Rafa. Hindi ako sanay sa ganitong pressure. Ang Golden Ledger ay isang lihim na aklat ng mga transaksyon ng mga Sy na maaaring magpabagsak sa kanila. Kailangan kong umamin kay Zeus. Sa sandaling iyon, hindi na lang si Rafa ang inaalala ko. Pati ang sarili ko at si Elijah ay nasa panganib na. Agad akong tumawag kay Zeus. Walang pag-aalinlangan, dumating siya sa penthouse ko. Nang makita niya ang gulat at takot sa aking mukha, biglang nagbago ang kanyang aura. Ang commander ay naging isang kasangga. "Ano ang sinabi nila, Sephy?" tanong niya. Ang kanyang boses ay malumanay na bihira niyang gamitin.
Ikinuwento ko ang tungkol sa tawag at sa hinihingi nilang Golden Ledger. Nang marinig niya ang pangalan ng aklat, tumigas ang kanyang panga. "Ang Golden Ledger," bulong niya, "alam kong may gusto silang leverage pero hindi ko inasahan na ito. Ano ba yan, Zeus? Bakit napakahalaga nito?" Tanong ko. "Ito ang black book ng pamilya Sy. Nakatala rito ang mga transaksyon, kasama na ang illegal fund transfer at ang mga secret partnership ng matatandang Sahisali. Kung ito ay malalantad, babagsak ang buong imperyo at makukulong si Elijah," paliwanag niya. Nang marinig ko ito, naramdaman ko ang pangamba para kay Elijah at kay Rafa, ngunit sa sandaling iyon, hindi si Elijah ang nais kong pagkatiwalaan. "Si Zeus, bakit mo alam ang tungkol diyan?" Tumingin siya sa akin ng diretso. Ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng isang matinding pain na matagal na niyang itinatago. "Ang pamilya ko, Sephy, ang pamilya Ramirez, ay biktima ng mga Siyemi. Ang aking ama ay sinira ng matandang Sy gamit ang impormasyon mula sa aklat na yan. Ang aking pakikipagkaibigan kay Elijah ay isang paraan para makahanap ng ebidensya. Napatulala ako. Ang bilyonaryong hari ay nagtatago ng isang matinding personal na paghihiganti. Kaya mo ako tinutulungan? Tanong ko. Para makahanap ng ebidensya at maibagsak ang pamilya ni Rafa, huminga siya ng malalim. "Sa una, oo. Ang plano ko ay kunin ang ledger. Ngunit ngayon, nag-iba na," lumapit siya sa akin. "Ngayon ginagawa ko ito para sa iyo, Seraphina. Hindi para sa revenge. Gusto kong iligtas si Rafa. Gusto kong iligtas ka. Ang revenge ko ay walang saysay kung masasaktan ang babaeng hindi ko inakalang makikilala ko." Ang pag-amin na iyon ay nagpuno sa silid ng tension at vulnerability. Sa gitna ng labanan at panlilinlang, ang aming damdamin ay naging totoo. Ang aming relasyon ay naging mas komplikado. Hindi lang kami commander at puppet. Kami ay kasosyo at lihim na magkasintahan. Ang kikil ay nagbigay ng isang linggong ultimatum. Kailangan naming mahanap ang ledger. Pumunta kami sa bahay ng mga Sy sa Tagaytay, kung saan nakatago ang safe. Doon ginamit namin ang aking kaalaman bilang arkitekto para makahanap ng isang secret compartment sa lumang aklatan.
Habang naghahanap kami, kailangan naming maging maingat. Ang bahay ay puno ng mga security system. Sa dilim, ang aming lapit ay naging mas matindi. Ang bawat paghipo ay may electric current. Sa isang pagkakataon, habang sinisiyasat namin ang pader, napakalapit ng aming mukha. Ang kanyang mga mata, na karaniwang malamig, ay nagtataglay ng apoy. "Kailangan nating mag-focus, Sephy," bulong niya, ngunit ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa aking bewang, gaya ng larawan doy, ngunit mas seryoso. "Hindi ko alam kung paano," sagot ko. Ramdam ang init ng kanyang katawan. "Gusto mo bang maging mahina?" Tanong niya. Ang kanyang tinig ay mapanukso. "Hindi." Sa gitna ng panganib, nagkaroon kami ng isang stolen moment. Isang halik na puno ng pangako at pagtatago. Ang halik na iyon ay hindi lang kiss. Ito ay ang pag-amin namin sa aming pag-ibig sa gitna ng war zone. Nang magtagumpay kami sa paghahanap, nakita namin ang Golden Ledger. Ito ay isang makapal na aklat na gawa sa balat at sa loob ay detalyado ang mga illegal transactions ng mga Sy sa loob ng 3 dekada. May laman din itong pangalan ng mga kasabwat at kalaban, kasama na ang pamilya Ramirez. Nang makita ni Zeus ang pangalan ng kanyang ama, nagbago ang kanyang ekspresyon. Ang revenge ay malapit na. Ngunit tiningnan niya ako, ang kanyang mata ay nagtataglay ng pangako. "Hindi niya gagawin yon. May ideya ako," sabi ko. "Hindi natin ito ibibigay sa kanila. Pero gagamitin natin ito para makipagnegosasyon at malaman kung nasaan si Rafa. Ngunit kailangan nating maging handa. Gagamitin natin ang ledger bilang pamalit." Nagkasundo kami. Kami ay magtatagpo sa mga kidnapper. Hindi kami aasa sa pulis dahil alam namin na may koneksyon ng mga Sy sa gobyerno. Kami lang, si Zeus at ako ang maglalaban. Bago kami pumunta sa tagpuan, kailangan kong harapin si Elijah. "Elijah, kailangan kong umalis sandali. Kailangan kong hanapin si Rafa at hindi ko ito magagawa bilang Rafa Sy," sabi ko. Tiningnan niya ako. Alam niya ang tungkol sa ledger at sa mga plano ni Zeus. Si Elijah ay matalino at mapagmatyag. "Alam kong may gusto kang gawin, Sephy, at alam kong si Zeus ang kasama mo. Sana ay maging matagumpay ka. Salamat sa lahat at huwag mong pababayaan ang kapatid ko."
Ang kanyang basbas ay nagbigay sa akin ng lakas. Ngunit sa sandaling lumabas ako, nakita ko si Zeus naghihintay sa labas ng mansion sa tabi ng kanyang Rolls Royce, gaya ng larawan wino, ngunit mas determinado. Niyakap niya ako. "Handa ka na bang sumama sa akin, Seraphina? Ito ang magiging pinakamapanganib na bahagi ng ating buhay." "Handa na ako," sabi ko. "Mag-ingat ka, kasama ka." Ang tagpuan ay itinakda sa isang liblib na gubat sa labas ng Maynila. Nagsusuot kami ni Zeus ng itim na damit at sa kanyang mukha ay nakita ko ang determinasyon. Hindi na siya ang bilyonaryong hari. Siya na ang mandirigma na handang ipaglaban ang kanyang pag-ibig. "Huwag kang bumitaw sa akin, Seraphina. Ano man ang mangyari, huwag kang magsalita. Hayaan mo akong kumilos," mahigpit niyang paalala. Pagdating namin sa lugar, isang grupo ng mga armadong lalaki ang sumalubong sa amin. Ang kanilang pinuno ay si Mr. Valderrama, ang matagal ng kalaban ng pamilya Sy at ang mastermind sa likod ng pagdukot. Nakita ko si Rafa, nakatali, maputla, at nakasuot pa rin ng puti niyang damit pangkasal, gaya ng larawan tugos bago masira. "Napakabuti mo, Mr. Ramirez," sabi ni Valderrama, mapanukso. "Alam kong may gusto ka ring sirain ng mga Sy. Nasaan ang Golden Ledger?" Inilabas ni Zeus ang aklat. "Ibibigay ko ito kapalit ng kaligtasan ng dalawang babae. Ang aking fiancé at ang asawa ni Sai." "Ah, ang fiancé," tiningnan ako ni Valderrama, ngumiti. "Hindi ka ba magtataka, Mr. Ramirez? Ang asawa ni Sai ay carbon copy lang ng kanyang kapatid. Sino sa dalawa ang mas mahalaga sa iyo?" Bigla niyang itinutok ang baril kay Rafa. "Piliin mo, Zeus, ang babaeng hinahanap mo o ang babaeng nagpapanggap para sa iyo." Hindi ako makahinga. Ngunit bago pa man makapagsalita si Zeus, sumigaw ako. "Huwag! Ako ang kasama ni Zeus! Bitawan mo ang kapatid ko." Sa sandaling iyon, ang atensyon ay napunta sa akin. Si Valderrama ay nalito. Ang kanyang pag-aakala na si Zeus ay magdadalawang isip ay nagbigay ng pagkakataon. Binitawan ni Zeus ang ledger at bago pa man makapag-react si Valderrama, sumugod siya. Isang mabilis at marahas na labanan ang naganap.
Sa gitna ng kaguluhan, tinulungan ko si Rafa na makawala. Ang aming security team na nagtatago sa malapit ay sumugod. Nagtagumpay kami. Nahuli si Valderrama at ang kanyang mga tauhan. Ang Golden Ledger na naging susi sa lahat ay nasa aming mga kamay. Pagkatapos ng matinding labanan, ligtas kaming nakabalik sa Maynila. Nagpahinga si Rafa at sa wakas nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-usap. "Sephy," sabi ni Rafa, umiiyak. "Patawarin mo ako. Naging makasarili ako. Sinira ko ang buhay mo. Ginawa kong anino ang buhay mo." "Huwag mong sisihin ang sarili mo, Rafa," sabi ko. Niyakap siya. "Hindi ka makasarili. Ang mundo lang ang pumilit sa ating maging ganito. Ngayon, tapos na ang laro. Nagkita kami ni Elijah. Matapos malaman ang lahat ng katotohanan tungkol sa Golden Ledger, nagdesisyon siya. Ibinunyag niya ang mga krimen ng kanyang ama at ng kanyang pamilya para lang matigil ang siklo ng kasamaan. Nag-resign siya bilang CEO at sinuportahan ang government investigation. Nagpakita siya ng tunay na pagmamahal kay Rafa. Para sa akin, tapos na ang pagpapanggap. Ngunit hindi pa tapos ang aking relasyon kay Zeus. Nagkita kami sa ballroom kung saan nagsimula ang lahat. Hindi ko akalain na ang babaeng sa sulok ay magiging ang pinakamalaking kasangga sa buhay ko. Ngiti ni Zeus. "Hindi ka si Rafa, Sephy. Mas matapang ka, mas totoo ka. At ikaw, hindi ka lang ang bilyonaryong hari na may planong paghihiganti. Ikaw ang lalaking handang ibigay ang lahat para sa taong mahal mo," sagot ko. Nang gabing iyon, hindi na kami nagtago. Ang relasyon namin ay hindi na kailangan pang maging lihim makalipas ang isang taon. Si Rafa at Elijah ay nagsimula ng bagong buhay, malayo sa negosyo ng pamilya. Ako naman, si Seraphina Alcantara, ay natagpuan na ang sarili kong spotlight. Nakatayo ako sa harap ng salamin, nakasuot ng kulay pulang damit, gaya ng larawan 1. Pero ngayon, hindi na ako anino. Kumikinang ako dahil sa pag-ibig. Si Zeus ay nakatayo sa likod ko. Kami ay nasa isang gala event. Ngunit hindi na ako nagtatago. "Hindi mo na kailangang mag-ingat, kasama ka," bulong ko, ginagaya ang kanyang unang salita.
Niyakap niya ako at hinalikan sa pisngi. "Hindi na kita binabalaan, Seraphina. Pinapaalalahanan na kita, tayo ay iisa. Ang aking buhay ay nagbago. Hindi ko nakuha ang atensyon bilang ang bride sa isang bilyonaryong kasal. Sa halip, natagpuan ko ang tunay na pag-ibig sa gitna ng panganib, panlilinlang at pagpapanggap. Natuto akong lumabas sa anino at maging ang babaeng karapat-dapat sa pag-ibig ng isang taong hindi ko inakala na magiging akin. Ang babaeng nag-iisa sa kasal ay naging ang babaeng may-ari ng puso ng bilyonaryo. And sa wakas, ang aming kwento ay nagsimula na.